Welcome to Mount Pinatubo!
Alright, what's up, what's up mga kaibigan? For today's video is as promised, nandito tayo ngayon sa part 3 ng ating Mount Pinatubo Escapade. So ayan, before anything else, maraming salamat sa mga nanood ng ating part 1 and 2. So you are here now in our part 3. So ayan, at ngayon ay tayo po ay nag-ready sa ating pagbaba. So ayan, huling sulyap sa crater ng Mount Pinatubo. So ayan, ating susulyapan dahil tayo ay bababa na po mga kaibigan. Kaya naman ay, ayan, so ang ating, dahil kung anong dinaanan namin paakyat, ay yun din ang aming dadaanan pababa. Na I'm so sure na nakita nyo na po yun sa ating part 1 ng ating video. Kaya naman ay ang gagawin natin dito sa part 3 mga kaibigan ay magkukwentuhan tayo mga kaibigan. At ayan na nga, may mga nasasalubong tayong bagong dating. So ayan mga kapatids, enjoy enjoy. At kami naman ay bababa. So ayan, let's go. So alright, may mga makikita din tayong mga puno. Mostly ay puno ng mangga ang ating makikita dito. So ayan. At dahil sa tagal na rin ng mula nung pumutok ang bulkan na ito noong 1991, so may 33 years na rin pala siya, no? Kaya naman ay malalaki na yung mga puno dito. So ayan. At ang isa sa aking i-share sa inyo ay ang tungkol sa, anong tawag nito? Dun, dito kay Kuya, tour guide. Ayan. Kasi na-share niya sa amin habang paakyat kami na sila pala ay 700. 700 lahat daw silang mga tour guide na nag-rotate. Alam nyo ba mga kaibigan? Ano pala sila? Anong tawag nito? Ang bayad lang sa kanila ay 400 pesos. 400 pesos lang yung bayad sa kanila. Na sa tingin ko, in my personal opinion lang to ha, parang ang 400 pesos na yun ay parang hindi fair. Dahil sila yung pinaka nagpagod na nag-alaga sa kanilang mga guests. And then, medyo risky din kasi itong ano, pag-akyat pagbaba. Tapos yun, 400 pesos lang. And then, hindi pa sila araw-araw kasi nga 700 silang nagro-rotate in a month. Kaya, two times, ganon, in a month silang makakaakyat, ganon. So, kailangan meron silang ano, meron silang ibang work maliban dun sa pagtutour guide, no? Personal opinion ko lang naman po yun mga kaibigan. And yun, so dito naman tayo sa ibang part ng tour na ito. Ay, este, oo.
lakad na ito. At habang tayo ay namamahinga, napag-alaman namin kay Kuya na nitong si nagbebenta dito ng mga hotdog, ganun, ayan, di ba? Nilutuan tayo ng mga hotdog, ganun. Ay ano din, kapag nalaman nila na maraming umakyat, saka lang din sila aakyat. So, iaakyat nila. So, yun nga. As nasabi ko nga din sa previous video natin na medyo pricey ang kanilang paninda dito. Pero ano naman, noted naman na natin yon kasi syempre nagpagod din silang iniakyat yung mga goods na yan. So, at ang isa pang nakakatuwa sa ugaling Pinoy ay ayon kay Kuya, ano, yung mga naiiwan daw niya na hindi niya nabebenta ay iniiwan daw niya dyan. At ayun, magugulat na lang daw siya kinabukasan pag akyat niya ulit ay merong nakalagay doon na bayad na iniwan ng mga guest na umakyat. So ayun, di ba? Nakakatuwa ang part na yun, di ba? Honesty is the best policy, sabi nga. At sa ating pagpapatuloy na sa paglalakad na pababa ay meron isang pinaka nag-enjoy sa lahat ng mga bumaba. Lublob pa more. At etong si Claire, ang astig naming kasama, ang payong. Wow! Ayan, at dahil tirik nga naman talaga ang araw dito at talagang masusunog ka kung wala kang payong. <laughs> Hahay! At kaya naman ay, ayan kaming lahat, para kaming mga taga-Israelites na naglalakad sa wilderness. Charing! And at last, nakarating na tayo sa kung saan natin iniwan yung 4x4 na sinakyan natin. So ayan, tara na po mga kaibigan at nay, napakainit na talaga dito. Ang sakit sa balat. Kaya para makarating na tayo at makapagpahinga sa baba, makaligo pala. Yan, at dahil napagod at nagutom tayo, ayan, kain muna tayo habang naglalakad yung 4x4. Tumatakbo pala yan, pero dahil sa gutom nga, ayan, walang makakapigil sa amin para kumain. Dahil ang totoo, yan na talaga pala ang aking pinakahuling video diyan. Dahil tinulugan lang namin kung kahit na hinahampas-hampas kami ng 4x4, pero tulog, tulog is life. Ayan, pagod siguro lang talaga kaming naglakad kaya natulog lang kami the whole na 1 hour and a half na pagtakbo ng 4x4. So ayan, maraming salamat muli. Bye everyone! Este mga kaibigans.